Isang mapagpalang pagbati mula sa mga salita ng Diyos, mula sa kabutihan ng Diyos, mula sa pag-ibig ng Diyos. Nawa, saan mang dako tayo sa silong ng langit, ay huwag natin kalimutang magpasalamat sa biyaya ng Diyos at sa kabutihan ng Diyos sa sangkatauhan. Ang content po natin ngayon ay tungkol sa Daniel chapter 5 verse 1 to 6. Na kung titingnan natin ang Daniel tungkol sa kasiyahan na ginanap sa kaharian ng Babylonia, na sa kalagitnaan ng kanilang kasiyahan ay lumitaw ang kamay at ang sulat ng kamay ay na ganito ang pagkasulat, Mene, Mene, Tekel Upharsin, na nang makita ito ng hari ay nanginig ang kanyang mga tuhod. So dito makikita natin yung biblical parallel na nangyari sa Pilipinas. Kung paano sulat kamay ay nagpaalog ng mga tuhod ng Kongreso upang sundin ang sulat kamay na ito. At dito makikita natin yung the biblical parallel sa kamay ng mga sundalo na nagpanginig sa tuhod ng Kongreso. So dito makikita natin na yung labis na kasamaan na ginagawa ng mga tao, may Diyos sa langit na nagmamasid sa lahat ng nangyayari. At kung paano ang Pilipinas ay napakahalaga sa Diyos, sapagkat kung hindi pa mahalaga sa Diyos ang Pilipinas, matagal nang walang kasarinlan ang Pilipinas. Mula sa pananakop ng Espanyol, pinagtanggol ng Diyos sa pamamagitan ng mga taong nagtanggol at ginamit ng Diyos para mapanatili ang kasarinlan ng Pilipinas. Mula sa kamay ng mga Hapon, hanggang sa kamay ng mga Amerikano. Ngayon, gusto namang pahirapan ng mga Pilipino sa pamamagitan ng kamay ng Kongreso. So dito, makikita natin na sa simpleng sulat kamay ng manifesto, nanginig ang tuhod ng Kongreso. Ganon ang gagawin ng Diyos sa kasalukuyang administrasyon, sapagkat dito natin makikita yung labis na kasamaan. Walang habas na paggamit ng kapangyarihan at walang habas na pangungulimbat ng kabangyaman. Nariyan naglipana ang smuggler, nariyan naglipana ang mga drug pusher, ang mga drug lord, nariyan naglipana ang korupsyon. Tayo ay magsisiwalat ng katotohanan mula sa salita ng Diyos, sapagkat ang mundo nalikha sa pamamagitan ng salita ng Diyos. At sa pamamagitan ng salita ng Diyos ay ating nakikita. So dito natin makikita na sa pamamagitan ng tulong ng Holy Spirit na nagbibigay ng unawa kung paano sa lumang tipan ng Diyos ay nakibaka sa mga kaharian sa pamamagitan ng mga tao na kanyang ginagamit. At sa kasalukuyan, ang Diyos ay hindi nagbabago. Kailangan niya ipagtanggol ang bansang Pilipinas mula sa kamay ng gahaman at mapagsamantalang pamumuno. Dito ay nakikita natin na sinusupil, sinisikil ang kalayaan. Kaya naman, kung nanginig ang kaharian ng Babylonia na makita ito ng hari habang siya ay nagkakasiya, habang siya ay nagpapasasa sa yaman sa kanyang kaharian, habang siya ay nagpapasasa sa kasayahan ng mundong ito na pansamantala, ang Diyos ay nagmasid sa kanya.
Nakita ng Diyos at kinakailangan ng Diyos kumilos upang supilin, sawatahin ang isang masamang pamumuno na pansarili ang kapakanan ng kanilang iniisip at hindi ang kapakanan ng sambayanan. Kaya naman, ang layunin ng content natin ito upang ipaabot sa bawat isa, kung ito man ay mapanood ng mga sundalo, na kung makapangyarihan nga ang kamay na nagmanifesto upang palayain ang dalawang ikinulong ng walang kadahilanan, nagtatanong lamang, ikinulong. At sa pamamagitan ng manifesto na ginawa ng mga kasundaluhan, na retiradong mga kasundaluhan na ay agad nilang pinakawalan. So dito natin makikita na kamay ng sundalo ang gagamitin ng Diyos upang ituwid, upang mawala ang kabaluktutan, ang kabuktutan ng mga taong nagpapasasa sa kaban ng yaman. Sapat ang yaman na binigay ng Diyos sa buong Pilipinas para maranasan ng bawat Pilipino ang masaganang buhay. Ngunit ito'y kinakama lamang ng ilang gahaman sa kapangyarihan at kayamanan para sa kanilang mga sarili na dapat sana ipaglingkod sa bawat mamamayan. Kaya naman, ang layunin natin ay upang gisingin, upang pakawalan ang salita ng Diyos sapagkat ang kapangyarihan ng Diyos, upang ang Diyos ay makakilos once na sinalita ang kanyang salita at pakawalan at mamutawi sa labi niyaong binigyan niya ng kanyang salita at doon lang magkakaroon ng katuparan. Sapagkat nang ang Diyos ay lumikha, ito'y kanyang sinalita. Kailangan ang salita ng Diyos ay pakawalan. Kailangan ang salita ng Diyos ay salitain ng may pananampalataya na ayon sa katotohanan, sapagkat all truth is parallel. Kung ano ang nangyayari sa ating bansa ay nangyayari sa langit. Nangyayari ito na nakapaloob sa Biblia. So ito ang tinatawag na the biblical parallel sa kamay ng mga sundalo at sa kamay ng Diyos, sa daliri ng Diyos na sumulat ng mene, mene, tekel upharsin sa panahon ng hari ng Babylonia. Nakikita ng Diyos ang kasamaan ng hari ng Babylonia. At ito ay kanyang sinaway. At ganoon nawa ang gawin ng Diyos sa sumasamang takbo ng gobyerno sa pamamagitan ng pagkontrol ng karapatang pantao upang supilin ang kalayaan ng bawat Pilipino. So nawa, sa content natin na ito ay mamulat ang ating mga matang espiritual sa nakikita natin, sa nangyayari sa ating pamahalaan, sa ating pamayanan, ang walang habas na pagtaas ng presyo, ang paglipana ng mga smuggler, at kung ano pang masasamang gawain para sa kanilang mga sarili. Nawa ang Diyos sa kanyang salita ay patuloy niyang ipagtatanggol ang bayang Pilipinas sa kamay ng mga ganid sa kapangyarihan at kayamanan. Salamat sa Diyos sa kanyang mga salita. Kaibigan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe. At kung nagustuhan mo ang content natin, ay huwag kalimutang mag-like, mag-comment. Sapagkat dito, ihahayag natin ang salita ng Diyos na umuugnay sa nangyayari sa ating kapanahunan dito sa ating bansa, sa bansang Pilipinas. Purihin ang Diyos, sa Diyos ang papuri. Salamat sa iyong pag-subscribe upang tayo ay makagawa pa ng magandang video may kinalaman sa nangyayari sa ating bansa mula sa mga salita ng Diyos. Sa Diyos ang papuri.